Palagay ko po ito ay luto na. Ang ating binagkat na niluto sa kalan de used oil. Wow! Yan, at pipicturan ko si mama ni Papa, mga kadilag. Antabatchoy. <laughs> One, two, three, go! Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay ako po ay magluluto ng binagkat na kamote dahil kami po mamaya mga kadilag, dahil umuwi si Papa ay magpipiknik o mamamasyal dun po sa may sulok. Tapos ay pupunta din po kami dun sa overlooking view. So yun mga kadilag, ako po ay magbabalat na ng kamote. At ito na po mga kadilag yung ating kamoteng kahoy na gagamitin sa pagbagkat, sa pagluluto ng binagkat mga kadilag. At ito po ay akin ang babalatan. Yan, three, two, one. Balat na mga kadilag, ngayon naman ay akin ang huhugasan. So yan. Mamaya ay papakita ko ay siya ay linis na at saka tadtad na din mga kadilag. Tadtad na mga kadilag at linis na din tong ating kamote. Ito ay ready to cook na.
Hmm.
Nandito ako mga kadilag sa ilalim ng puno. At yan, dito sa labas ng aming bahay, dito sa may duyan mga kadilag. At dito po kami magluluto ng binagkat. At ngayon mga kadilag ay titistingin na namin yung gawa ni Papa na bagong kalan, yung kalan de used oil. Pakita ko na sa inyo mga kadilag. Si Papa ay nagdidikit na. Ayan mga kadilag.
Pag uminit yung chamber, tuloy-tuloy na yan.
Mm. Dinidikitan na po ni Papa ang aming kalan de used oil. Ang gatong po na ito mga kadilag ay yung used oil.
Use oil.
Used oil nga po siya.
Use oil na edible oil, pwede.
Oh, wow. Ito po ay napanood daw ni Papa ay sa TikTok ko. Yan. Ginaya po niya. Ito po yung kanyang oil. Ito.
Tangke, ito yung tangke. Ito yung blower.
Yan, ayan po yung tangke. Uh, may blower din Papa, hani. Yan pala yung disaksak.
Ito, ito.
Oh, ito mga kadilag.
Kaya pag nag pag uh, uminit na yung, ito, pag uminit itong chamber, ito.
Oh. Oh.
Tutuloy-tuloy na yan.
Mm.
Magbo-blue flame na ito.
Ah, yung parang sa gasol, ganayon.
Ah, parang sa L P G.
Galing han eh.
Eh, ang nagbibigay ng ano, yung pwersa ng hangin.
Oh, tapos yung oil.
Sinusunog.
Mm.
Nasusunog yung oil niya. Tapos, kung walang hangin na yan, ang apoy na yan, madilaw.
Mm.
Yung hangin lang ang nagkukuha ng ano na yan.
Yun yung mas maganda.
Papa blue. Blue flame.
Oo, mas maganda ito mga kadilag kaysa dun sa isang ginawa ni Papang lutuan na gawa din sa bakal.
Ay, maganda to. Ano naman yun, maganda na yun, kahoy.
Oo, yun naman ay ginagatungan pa eh.
Hmm.
Nang nilalagyan. Eh, ito eh, ilalagay mo lang dito ah, sa tangke.
Ay, adjust mo naman itong ano nito, ito.
Alin, Papa?
Blower.
Ah.
Ito yung adjustment na yan. Kaya lang hindi mo na kailangan i-pull yan.
Yan, yan po ay.
Kasi yung one half na yan halos, ganun din yung pag ipinul mo, halos ganun din yung buga ng hangin.
Oo. Mm-hmm. So, hmm, bayan po mga kadilag yung oil kung nakikita ninyo.
Mamaya mag-aasul-asul na yan. Ay, ito, papatak-patak na.
Meron sa loob. Tapos, meron din po dito ah. Yun yung pinakang ista, itong pinakang istaka niya.
Galing tangke. Ah, ah.
Tapos bumababa dun ah.
Oo, sa, dito sa chamber.
Ang galing, galing. Masusubukan sa pagluluto ng binagkat. Napanood daw lang ni Papa sa TikTok ay nagaya niya.
Yan na.
Yeah. Dito po kami nagluluto dahil dito ay maginhawa. Kailangan din ito ng kuryente. Ito pag Papa ay matipid sa kuryente.
Bigla ito, two watts lang ito.
two watts. Maya-maya lang mga kadilag ay isasalang ko na diyan yung kamote.
Hindi mo mapapansin sa araw yung blue flame nito eh. Araw ay.
Mm.
Pero pag gabi kitang kita yan. Yan oh.
Ay, oo, pansin naman. Oh. Ba yun? Kulay blue. Yun, yun, yun. Yun.
Mainit na yan, pwede na salangan to.
Pwede na, Papa?
Hmm.
Yan naman, Papa, ay safe, han, eh, gamitin.
Oo. Ang dami nang gumagawa, gumagamit na. Marami nang...
Marami na pong nagamit.
Oo.
Oo. Yan mga kadilag. Sayang, Papa, dapat pala kay may YouTube din para may tutorial kung paano gumawa. <laughs> Paano gumawa ng kalan de used oil. Kapag ka po nabababaan at masyadong dikit dun sa apoy, ay pwede pong lagyan na yan na ginawa din po ni Papa. Para talagang gasol. <laughs>
So, L P G.
Ah, L P G, yun nga palang gasol ay brand. Yan, nandito po kami sa may duyan. Outdoor cooking. Iya. At diyan na po yung ating binagkat. Diyan po ay madami ng siit na naman mga kadilag, yung mga kahoy. Ang mga pinapagbenta nila nanay. Nasaan na kaya ang takip nang maisalang na? Ay, isasalang ko na tong kawali. Lalagay ko na po mga kadilag yung kamote.
Ate, sa iba tayo may buo pang isa. <laughs> Nakakaligta na. Ayan po, nailagay na yung ating kamote. At lalagyan ko na po ng kaunting tubig para po maluto muna yung ating kamote. Okay na po siya mga kadilag.
Ano ba nga ang gagawin gagawin mo?
Medyo maingay nga lang po mga kadilag ito, pero tipid. Biruin mong makakapagluto ka na gamit lang ang used oil.
Mag-iipon na lang ng
Tinanggal na mga kadilag yung nakapatong at masyado daw mataas. So ito po ay kahit iwanan mo, kapag ka may used oil ay siya po ay tuloy-tuloy lang at napataklaan po dun. Ayan.
Dapat na yan lang sa tricycle, hindi yan. Pare.
Nakita po ni nanay yung lutuan, ay gusto daw po ni nanay magpagawa din at tipid. <laughs> Nakulo na mga kadilag ang ating kamote. Ba, malapit na, <laughs> maluto agad-agad. Nakulo na mga kadilag. Malapit nating maluto tong ating kamote. Papalambutin ko muna ito ng kaunti, tsaka ko ilalagay yung mga lahok. Nahalo ko lang at para yung nasa ibabaw ay mailagay sa ilalim. Galing. Nakulo na. <laughs> Yan mga kadilag, at ito po ay naiiga-iga na yung sabaw, yung tubig na nailagay ko at medyo luto na din po yung ating kamote. Mama, makikisuyo nga po ng royal. Makikilagay. At dalawang hawak. Lalagay na po natin ng royal. Dahil walang gata ng niyog ay royal na lang po ang nilagay namin. Hindi pa po. Lalagyan na din po ng asukal.
Lagay na din po natin ang Star Margarine. Oh, tama na. Tama na, mother. Ano naman tayo
Mamaya pa.
tumangkad ang tumangkad ng sobra. Tangkad sagad.
Ay, di, yung tumigil ako lang,
Yan. Halu-haluin lang mga kadilag. Masarap daw, sabi ni nanay. Eh, mama, by the way, may malaki. Hindi ko na nakuhan.
Yung kalapang kayaw, yung pala yung una isang ganun, yung fifty kilos.
May nakaligtaan pala ako.
May mga ganun doon, ano sa... Wow.
Wow. Tapos ibubuhos na din po natin ang condensed milk. Wow.
Oh, ay sarap na yan.
Sarap.
Nakakot yung kamote ninyo.
Ay, binili lang yata ni mama <laughs> sa ano, hindi ko alam kung bakit kakaunti ang binili.
Yung pinilalagyan ng mga lansa.
Aba, hindi.
Ah.
Wow. Pagkatapos natin mga kadilag mailagay yung mga lahok, ay atin na munang tatakpan para po maluto pa ang ating binagkat na kamoteng kahoy. Magandang magluto pala dito, mama. Tipid. Tipid sa L P G. Mga used oil lang ang iyong ilalagay. Pag di pa naman sumarap yan ay tatlo-tatlo na nagluluto. <laughs> Ni Talambo. Ah, nandito na ang batang gala na si Talambo.
Ay, gamot-gamot.
Ay, gamot-gamutan. Ayan, maganda mamang iyong lutuan. Palagay ko po ito ay luto na. Ang ating binagkat na niluto sa kalan de used oil. Wow. Wow. <laughs> Sarap na ito. Creamy mga kadilag, oh. Sa itsura pala ang. Nakaready na po ang aming mga dadalhin na pagkain sa pagpipiknik. Nasa ilalim yung binagkat, tapos po ito ay hambor, tsaka meron tayong soft drinks at tubig, tsaka mga kutsara at baso, pati pinggan at platito. Nakasakay na ang mga bagets sa kulong-kulong. <laughs> So, ang una muna natin pupuntahan ay sa overlooking, tapos ay saka tayo pupunta ng sulok ko.
Kami maliligo, mami.
Yan, bye din na po kami mga kadilag. Ito na po sila. <laughs> So yan mga kadilag. Saglit lang kami. Bababa na din.
Kapag dito lang pala punta.
<laughs> Nagpakapagod lang eh. Para nga makita ay, honey, ang magandang view, panyo.
Sakay na po.
Oh, sige, sige. Kami po ay bababa na. Ang baba po na ito doon sa may sulok na sa dagat.
Tara po mga kapit, upo.
Yan, opo, bo.
Tay, baka hindi kayo na manikiyan.
Bye-bye, guys. Susunod kami ni vlogger. Nandito na kami mga kadilag sa may tabing dagat. Sa sulok. So, yung bahay namin, malapit sa dagat. Pero ngayon ay medyo lumayo-layo kami. <laughs> Dito kami sa sulok, sa may pinakang dulo. Ito yung Katablingan. Barangay Katablingan mga kadilag sa aming Pamplona. So, ayan. Ito ang tabing dagat dito. Madaming bato-bato mga kadilag. Maganda ang rock formation. Dito na lang po tayo ah. Dito na lang po. Oh. Ganda ng view. Wow. Dito yung maganda ang sunset. Sa atin ay sunrise. Doon nasikat ang araw. Dito naman nalubog ang araw mga kadilag.
Doon, oh. Ba't tayo doon?
Ayan. Wag na, wag na doon. Baka doon may malayo-layo masyado.
Ha?
Galing.
Dito tayo!
Louie.
Ganda, ganda dito, honey.
Alam mo.
Hoy, Talambo! Vlogger, bantay mo yung kapatid mo. Baka
May maligo na?
maya-maya ka maligo pag tayo paalis na. <laughs> Napatingin si... Hindi, ikaw ang sinasabihan ko si Talambo may ubo ay maya-maya na maligot baka si malamigan. Honey, pag tayo paalis na, honey.
Doon, oh. Ay, nga nga sila yun.
Oh, no, doon lang po ang amin, mga kadilag.
Ay, may parola, eh.
Oh, yun yung lighthouse. Ayun.
Na-vlog na ba kaya?
Oo. Napakaganda. Madami din po mga kadilag mga batang naliligo. Bayon po. Ah. Yan, at pipicturan ko si mama ni Papa, mga kadilag.
Ang tabad ko.
Antabatchoy. <laughs> One, two. Isa pa. Yeah. Parang medyo madilim ito, Papa. Maganda. Tingnan mo. Muna. Okay na yun. Kuha ko. Madilim.
Okay yan.
Ikaw na picture na sulo.
Yeah. Yeah. <laughs> Oh, si, si Papa, si Kuya Post.
Eh, picture mo na sulo yan. Aka na, picture kita na sulo.
Oh, picturean mo daw, Mama.
Picture kita na sulo.
Pipicturean po ni... Daming naliligong bata, ni oh. Nagpipicturan na ang dalawa, si Mama ni Papa. <laughs> Demanding ang kuhan ng... <laughs> Hindi naman katapat. Aba, mamaya. Oh! Oh! Ayan, nakahain na po mga kadilag ang pagkain. Asan si Talambo?
Ay, mga turista oh.
Talambo, halika! Kakain na tayo! Talambo! Kakain na tayo! Kakain na! Yung tsinelas mo! Yung tsinelas mo! Hop, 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 hop!
Kaya ako na kumain, pinangigo.
Punta ng...
Merienda kayo, merienda.
Merinda, merinda!
Ay, gato, tinapay.
Merienda.
May alak to.
Ay, doon sa bahay, doon na.
<laughs>
Kami nagpunta doon sa ano, nini yun.
Ay, ba yun po yung kapatid ni Papa, si Tito. <laughs> Kamukha. <laughs> Magkamukha.
Ako na maghahain sa'yo ako na.
Kain na na,
Painom!
Oh.
mga bagets. Tikman ninyo ang binagkat.
Ay, anak. Oh.
Painom!
Ay.
Painom!
Oh, Toy.
Mo para mo para masarap.
Ay, nilalagyan ng gamot-gamutan. Ba't nilagyan mo?
Tara, tara, tara.
Sige, kain. Ay, sila, chicken din naman.
Ah, juice.
Toy. Sige, sige. Hello.
Kung nakakain eh. Masarap man.
Oh. Ah, si Habibi.
Nasa bahay, Tito.
Ay, klase. Tutoy. Ayos nga, may mga kalsada. Oh, taga ka na.
Sarap bo. Sarap, may gamot-gamutan. Tapos ay may binagkat. Wow. Galing ni Bo.
Hmm, baka kayo, gina, ah, binagat.
Ay,
Kami po ay nakain ng mga kadilag ng binagkat. Upo ka din, Duday. Lambo, where are you?
Where are you? Where are you?
Kain po ng binagkat.
Oh, baso mo.
Mm. Mm.
Oh. Iyong pagawak.
Mm.
Tapon.
<laughs> Uy! Tumabi sa akin dito, Lambo.
Tumba na pati ito.
<laughs>
Nilagyan na ta, nilagyan na pati ko. Yo!
Hi. Hello, guys. Hello, guys.
La.
<laughs> Oh, busy.
Mm. So, daking. Hoy, baso ko yan ah.
<laughs> Hayaan mo lang. Ikaw naman ay.
Baso ko to, be.
Ganda ng view dito, mga kadilag.
Painom ako. Yun yung amin ah.
<laughs> Tanaw dito, Nebo.
Yun yung aming layong layo sa malapit.
Nakakuha po si Talambo ng shell. Wow, uuwi mo yan.
Patingin nga.
Wow, tingin nga. Ganda eh.
Ganda na siya.
Ganda ng shell. Ganda ng view dito, mga kadilag.
Tingin daw. Akin na. Ba?
Napakalinaw ng tubig, mga kadilag. Green. Hoy, maliligo ka na, Amara. Ikaw, Talambo, ligo ka na. Sige. Sabi ba ng mami, pwede kang maligo? Ha? Nagpaalam ka? Oh, sige, babantay na lang kita. Bo, hubad ka daw ng damit para mamaya suotin mo din yan. Hubad ka, munting tao. Wow, macho, macho yarn. Hop, di na mahubad.
Abay na lang.
Bo, halika, aka na, atakang hihikitin. Yeah, aba, marunong na.
Mababaw nga lang.
Abay, damit lang, wag na short. Yan.
Halika, tingnan mo, mababaw. Ano kuya? Ah, malalim yun. Mababaw! Yay! Halika! Mababaw. Ay, sorry.
Naliligo na sila Talambo, mga kadilag. Bababaw la naman ngayon at hibas.
Ay, ay. Kala mo dito ka, mababaw lang. Oo nga, talambo. Oo nga, talambo. Talambo, mababaw, talambo. Hello!
Talambo, wag kang lumalim, dito ka lang ah. Ay, mababaw lang pala. <laughs>
Talambo, dito ka. Ate Nune, magpinulan ka mo dyan.
Mababaw lang. Babaw
Ito po yung malaking bato mga kadilag. Ito po yung mag-asawang bato kung tawagin. Dati po nung ako'y bata pa. Ayan po yung malayo. Malayo po yan dito ah, sa may buhanginan. Dati yan ay um, nilalangoy pa. Sobrang lalim. Dati di ako makapunta. Eh, ngayon ay oh, halos ay kalapit na.
Sino na, maligo ka na.
Mamaya.
Basta man, mababaw lang. Sino na, sino na, maligo na.
Woo! Woo! Tapos na po ako magmerienda mga kadilag at ako po ay bubuntog lang saglit. Oh, wala mang bubo, mambubo ha. Woo! Bababaw lang, nini.
Apa, ate Nune,
Aba, malalim doon. Hala ka. Woo! Oh, di ang kalaan, talambo.
Ate Nune!
Huwag kang lalalim.
Ate Nune! Baka yan ay malaglag yung cellphone mo.
Hindi. Dito lang ako. Mababaw naman, mga kadilag. Ba, huwag kang lalalim, buso. Hala ka. Hala ka, hala ka.
Alam na alam ko naman.
Ba, maalam ka. Taga saan ka?
Taga diyan lang, Ate Nune.
Hmm, kakilala ninyo yan, Chloe. Taga dito pala yan. Woo! <laughs> Woo! Walang basa ng cellphone ha. Woo! Ganda dito mga kadilag, mababaw lang.
Punta ko! Ay!
Woo! <laughs> Para tayo nasa swimming pool. Ah, sobrang linaw ng tubig, oh.
Ha?
Woo! Woo! Three, go! Woo!
Ah, Talambo!
Hindi naman nakasunod.
Game ulit. Ulit, ulit.
Oh, isa pa, isa pa, isa pa. One, two, three, go! Woo! <laughs> Wag na, wag na. Tayo dinadala ng alon. Asa si Talambo? Oh! <laughs> Naglulong na. Talambo, ayos ka lang. Ano ka?
Kaya wala na sa akin.
Op, op.
Hello!
Hello, madlang people.
Kaya ko itayo. Tinago.
Oh, kaya mo tumayo? Sige nga.
Tumayo ka, tumayo ka.
<laughs> Ang dibdib lang po ni Talambo, pinapaliguan namin. <laughs>
Much, much, much later.
Tayo na daw! Lipad!
Woo! Tara na, guys!
Mamaya pa!
Aba, ay nag-i-enjoy si... Oh, si Talambo! Si Talambo! <laughs>
Ah!
<laughs> Sayang-saya ni Talambo.
Hello, kami.
Oh, wag ka mang itcha, wag ka mang itcha na yan, Bo. Enjoy na enjoy naman. May bagong kaibigan si Bo.
Baba. Baba.
<laughs>
Ay, aray. Baba.
Napakalinaw po ng tubig mga kadilag. Tingnan po ninyo. Oh.
Baba lang.
Ay, kami po ay paalis na mga kadilag. Tara na! Tara na, Talambo!
Baba, hindi na ako dito. Dito na ako.
Bye-bye! Enjoy naman, paliligo mga kadilag.
Nakapagbanlaw kamay.
<laughs>
Oh.